Amerika, nag-deploy ng HIMARS missile launcher malapit sa Luzon Strait. Mga aircraft carrier ng China, pinagpapraktisan. Isang barko ng China, tahimik lang pero nakatambay sa Zambales. Isang taktika ang ginagamit bilang bagong sandata ng pananakop. Japan, babalik na sa Pilipinas matapos ang pitumpu't siyam na taon, pero ngayon, kasama na natin sila sa training laban sa parehong banta. At Lockheed Martin, may offer na magtayo ng Defense Tech Hub sa bansa. Paano nito mapalalakas ang ating depensa? Mamaya, ibibigay ko sa inyo ang shocking truth kung paano ginagamit ng China ang silent aggression. Kung bakit biglang naging V I P ang Pilipinas sa military exercises ng Amerika sa Luzon Strait. Kung ano ang ibig sabihin ng pagbabalik ng Japanese forces sa Pilipinas. Kung bakit may HIMARS missile launcher na sa Luzon. At kung yung alok ng Lockheed Martin para sa Defense Tech Hub ay tulong na nga ba talaga o Trojan horse? Sagutin nyo nga sa comments. Sa tingin nyo ba, panahon na bang palakasin ang sarili nating defense o tiwala pa rin kayo sa tulong ng mga kaalyado natin? Type your thoughts below dahil baka mas matapang pa kayo kaysa sa mga nasa pwesto. Tahimik, pero malakas ang dating. Isang barko ng China ang bigla na lang nagloiter sa karagatan ng Zambales. According to Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard, may Chinese Coast Guard vessel na nag-appear off Zambales Coast, pitumpu't anim na nautical miles within our exclusive economic zone. Pero hindi sila nag-fire ng warning shots, hindi sila nag-issue ng threats. Wala namang sinabi. Hindi rin umatras. Nakatunganga lang. Pero kung akala nyo harmless yan, think again. Ang Philippine Coast Guard natin nag-deploy ng B R P Cabra to intercept. Pero yung Chinese vessel? Hindi sumagot. Imagine, nag-hail ka ng "Hello, you have no legal authority here." Pero deadma lang sila like you're invisible. But this is where it gets really scary. Ayon sa mga eksperto, ito na ang bagong estilo ng gray zone warfare ng Beijing. Loitering with intent. Gusto nilang i-normalize ang presence nila sa mga areas na hindi pa nila contested before.
Parang nag-i-expand sila ng territory through silent occupation. Meaning, gusto nilang masanay tayo to the point na sasabihin na lang natin na, "Ay, normal lang naman yan." Chester Cabalza from International Development and Security Cooperation Think Tank calls it psychological operations. In short, they're playing mind games with us, testing kung hanggang saan nila pwedeng i-push ang boundaries natin. Hoy, China, kung hindi lang puro tofu ang laman ng kokote nyo, yung missile nyo sa Pakistan, ang itest nyo kasi ni hindi man lang umabot sa boundary ng India. Pero teka, di lang yan ang problema. Kasabay ng tahimik na pangingialam ng China, may pasabog din ng Amerika, literally. Ngayong taunang exercise ng Salaknib, mga HIMARS rocket launcher ang biglang dinisplay ng U S forces sa Luzon Strait. Ang U S Army's first multi-domain task force, kasama ang Philippine Navy, nag-deploy ng HIMARS rocket launchers sa Luzon Strait. Hindi lang basta rocket launchers ang mga to. These are weapon systems na may range na limang daang kilometro, capable of hitting moving maritime targets. Ibig sabihin, from Luzon, pwede nila i-target ang Chinese ships sa South China Sea. At ang deployment time? Less than five minutes lang. Kung gaano kabilis ang pag-deploy ng HIMARS, asahan nyo ganun din kabilis magpapapreskon ang foreign ministry nila. But here's the catch. Ang Luzon Strait ay strategic choke point between South China Sea at Western Pacific. Tayo ang nasa gitna ng potential battleground at ang Amerika ay nag-demonstrate ng kanilang capability na pwede nila tayo gamitin as launchpad for their weapons. Nakakatawa ba? Excited tayo sa joint exercises, pero yun nga lang, siguradong tayo rin ang unang mababaril kapag nag-escalate ang tension. But wait! May isa pang pumasok sa eksena. Japan. After seventy-nine years mula nang sinakop tayo sa World War Two, babalik na raw ang Japanese troops sa Pilipinas. Pero this time daw, kaibigan na sila. Oo, kaya wag kayo magtaka pag biglang naging gabi-gabing tourist spot ng yakisoba ang syudad ng Maynila.
Under the Reciprocal Access Agreement o R A A, may go signal na para sa military drills, information sharing at joint response sa disaster. Hindi ba medyo ironic? Sabi ng lola ko, noon ay nagtatago ang mga kababaihan pag andyan na mga sundalo nila. Ngayon, well, tumataginting ang isang beses sa buhay na pagkakataon para sa isang Japanese visa. Pero seryoso, huwag kayong magkamali. Lahat ito may dahilan. So here's what's really happening. Ang Japan ay natatakot sa China's growing influence sa East China Sea. At sino ang perfect buffer state? Tayo. Isipin ninyo, may American HIMARS na deployed sa north, may Japanese troops na magte-training sa atin. At may Chinese Coast Guard vessels sa ating karagatan na parang mga tambay lang sa kanto. Parang tayo yung lote na ginagawang parking space ng lahat ng bansa. China is normalizing presence sa mga lugar na hindi naman kontestado noon. Bakit? Para kung mapansin man natin sa huli, too late na. Magiging sanay na kasi tayo. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela at mga defense analysts, ang ginagawa ng China ay silent occupation. Akala natin harmless patrols lang, pero sa totoo lang, may kasamang psychological warfare. At ang Pilipinas? Well, para tayong nanonood ng laban habang may popcorn. Oo, may protests. Oo, may Coast Guard tayong lumalaban sa alon. Pero hanggang kailan tayo magre-react lang? May mga water cannon ang Coast Guard natin, pero kinakalawang lang, mas gustong daanin sa santong dasalan. Sabi ng analyst na si Joshua Espena, kung hindi tayo kikilos, tayo mismo ang magpapahina sa sarili nating claim. Hindi sapat ang report-report lang, kailangan bigwasan mo rin paminsan-minsan. At habang umiinit ang tensyon sa dagat, may isa pang malaking offer na hindi dapat palampasin. Lockheed Martin, ang defense giant ng U S, nagpropose ng industrial collaboration dito mismo sa Pilipinas. But wait, let's read between the lines. They're proposing in-country maintenance, repair, and overhaul capabilities for F sixteen and C one thirty aircraft.
Plus, Innovation Center na magsiserve as focal point for research and development collaboration. Sabi nila, para ito sa self-reliant defense posture ng Pilipinas. Maganda pakinggan, di ba? They want to train Filipino technicians, establish innovation centers, create jobs. Sabi ni Lockheed V P Amy Burnett, "We aim to deliver social and economic value by cultivating Filipino talent." Translation? They want to establish permanent military industrial presence sa atin. Hindi lang sila nagbebenta ng weapons, they want to build the infrastructure para ma-maintain nila yung weapons dito. Pero kahit promising ito, ang tanong, may political will ba tayong palaguin ito? O baka sa ending, foreign aid na naman ang aasahan natin? So here's the plot twist na hindi ninyo inaasahan. Lahat ng mga nangyayari ngayon, from HIMARS deployment, to Japanese R A A, to Lockheed Martin's business proposals, lahat yan ay connected sa isang malaking strategy. Ang totoo, ang Pilipinas ay naging center stage ng new Cold War between America-Japan Alliance versus China. Sa South China Sea, history is being rewritten, inch by inch, wave by wave.